Guys. Ayan, pwede kayong bumili dyan, mga souvenir. Souvenir na t-shirt in Camiguin Island. Camiguin <laughs> Island. Ano, bibili ka souvenir, Day?
Taga Camiguin.
Taga Camiguin ka, tapos bibili kang ka souvenir. <clears throat> Sinong mauna? Ikaw, basa man ka. Ihahatid siya ng pinsan ko. Huy, kuya! Si kuya! O, di ba nakatumba po?
Balikan ka?
Oo. Natumba si kuya. Nakasala na hinuon di. Hawak ito. May gani kay wala natumbag yahak. Di ka mahadlok, te. Ayan siya. Cold Spring. Ayan. Cold Spring Resto. Fast food pala yan. Oh. Tiyan. Fast food. Pwede kayong kumain dyan. Meron fast food. Masarap yung pagkain dito, guys. Sikwate. Ano. Ayan yung pasok tayo entrance. And then yan. Ah, ah. Pwede kayo magbili dyan. Mangga-mangga dako ay mangga oh. Ayan, may foreigner. Marami naliligo dito. Babalikan lang ako ni Kuya. Babalikan ako. Ihahatid sila. Ah.